Ezekiel. Ang pagparusa sa Ehipto. Ikatatlumpung kabanata. Sinabi ng Panginoon sa akin, Anak ng tao, sabihin mo ang ipinapasabi ko sa mga taga-Ehipto. Sabihin mong ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, umiyak kayo ng malakas dahil sa kapahamakang darating sa inyo, sapagkat malapit nang dumating ang araw na iyon, ang araw ng paghatol ng Panginoon. Magiging maulap at madilim ang araw na iyon para sa mga bansa. Sasalakayin ang Ehipto at maghihirap ang Ethiopia. Maraming mamamatay na taga-Ehipto, sasamsamin ang mga kayamanan nila at wawasakin ito. Sa digmaang iyon mapapatay ang maraming taga-Ethiopia, Put, Libya, Arabia, Libya, at iba pang mga bansang kakampi ng Ehipto. Ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing mapapahamak ang mga kakampi ng Ehipto at mababaliwala ang ipinagmamalaki niyang kapangyarihan. Mamamatay ang mga mamamayan niya mula sa Migdol hanggang sa Aswan. Magiging mapanglaw ang Ehipto sa lahat ng bansa, at ang mga lungsod niya ang magiging pinakawasak sa lahat ng lungsod. Kapag sinunog ko na ang Ehipto at mamatay ang lahat ng kakampi niya, malalaman nila na ako ang Panginoon. Sa panahong iyon, magsusugo ako ng mga tagapagbalita na sasakay sa mga barko para takutin ang mga taga-Ethiopia na hindi nababahala. Matatakot sila sa oras na mawasak ang Ehipto, at ang oras na iyon ay tiyak na darating. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, gagamitin ko si Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia para patayin ang mga mamamayan ng Ehipto. Siya at ang mga sundalo niya, na siyang pinakamalulupit na sundalo sa lahat ng bansa, ang ipapadala ko sa Ehipto para wasakin ito. Lulusubin nila ito at kakalat ang mga bangkay sa buong lupain. Patutuyuin ko ang ilog ng Nilo at ipapasakop ko ang Ehipto sa masasamang tao. Wawasakin ko ang buong bansa ng Ehipto at ang lahat ng naroon sa pamamagitan ng mga dayuhan. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, wawasakin ko ang mga Diyos-Diyosan sa Memphis. Wala nang mamumuno sa Ehipto at tatakutin ko ang mga mamamayan nito. Gagawin kong mapanglaw ang Patros. Susunugin ko ang Zoan at parurusahan ko ang Tebes. Ibubuhos ko ang galit ko sa Pelusium, ang matibay na tanggulan ng Ehipto, at papatayin ko ang maraming taga-Tebes. Susunugin ko ang Ehipto. Magtitiis ng hirap ang Pelusium.
Mawawasak ang Tebes at laging matatakot ang Memphis. Mamamatay sa digmaan ang mga kabataang lalaki ng Heliopolis at Bubastis, at ang mga matitirang tao sa mga lungsod na ito'y bibihagin. Kapag inalis ko na ang kapangyarihan ng Ehipto, magiging madilim ang araw na iyon para sa Tapanhes. Mawawala na ang ipinagmamalaking kapangyarihan ng Ehipto. Matatakpan siya ng ulap, at ang mga mamamayan sa mga lungsod niya ay bibihagin. Ganyan ang magiging parusa ko sa Ehipto, at malalaman ng mga mamamayan niya na ako ang Panginoon. At noong ikapitong araw ng unang buwan, ng ikalabing isang taon ng aming pagkabihag, sinabi ng Panginoon sa akin, Anak ng tao, binali ko ang braso ng Faraon na hari ng Ehipto. Walang gumamot sa kanya para gumaling at lumakas, upang muling makahawak ng espada. Kaya sabihin mo sa kanya na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing laban ako sa kanya. Babaliin ko ang isa pa niyang braso para mabitawan niya ang kanyang espada. Ikakalat ko ang mga taga-Ehipto sa iba't ibang bansa. Palalakasin ko ang mga braso ng hari ng Babylonia at pahahawakan ko sa kanya ang aking espada. Pero babaliin ko ang mga braso ng Faraon at dadaing siyang sugatan at halos mamatay na sa harap ng hari ng Babylonia. Palalakasin ko ang mga braso ng hari ng Babylonia, pero gagawin kong inutil ang mga braso ng Faraon. Kapag ipinahawak ko ang aking espada sa hari ng Babylonia at gamitin niya ito laban sa Ehipto, malalaman ng mga taga-Ehipto na ako ang Panginoon. Pangangalatin ko ang mga taga-Ehipto sa lahat ng bansa at malalaman nila na ako ang Panginoon.